kahit papano. Nakikita kami at nagkakausap. Sumumpa siya sa aking talagang hini-tunan niya. Naiwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bobo kay Inday. ay biglang hindi na niya ako punit kilala. Kahit si Inday nagtataka, bigla ko na ito sa kuwera. Kahit gano'n, nangangpanya pa ako para sa kanya, kahit si Inday nalam lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakabang sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit wala qualify na siya. Halos papaboran ko na sana dahil may nagsubong sa akin wala sa kanyang campaign team na kumanggal. ay mag-disqualify para ako ang pumalit. Hindi totoo yun! Iniisip ko ang kalagayan ng aking kapatid at paano siya magsisilbi kung ganyan ang kalagayan niya. Pero pinangpanapin sa akin ay eh, hindi siya tulong ang mga na kami sa isa't isa. isa. maliban sa opisyal na takpuan Yung mga umaastang presidente habang nilulung ng mga ito. Hindi na kami nagkawisa. Sa harap ng publiko, pinipili kong magmukha kami maayos. Pero wala na kami ng koneksyon. Ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilya may pinagdaanan sa adiksyon. Sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat sa droga. Pagka hindi mo'y kanakakasama, buong ating loob na ipasok sa institusyon. Oh, okay. Ligtas. mula sa pag-tribor at pagpapahamak kay Bibi Inday pamumuhok ng kasaysayan dinamas namin noon. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ayon. kay Bongo November 18 po bukas ang ikatlong araw natin siyang natakon Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto ko ibangon ng dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng na nagpagkatrabaho para sa bayan, sinikap ko maging mabuting gobernador, tinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag sana ng legasya na kapag sablit anak. Matupad ang pangako ko sa aking ama I na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng piwala at justisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng iyan ay masusulusyonan. Kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kansulugan. Ponget, ayak ito sa sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat at sa harap ni Pongtong. Ponget, pagkatatlong taon na tayo hindi nang Tatlong po taon ko nang sinusubukan ulit na ako'y pakinggan. Siguro ngayon. see you Tinigil nang tawad dahil agad ka lang iniigting nila at nagan gawin dahil mahal kita. Nasa bago tipan kay Lukas kapitulo 83, Versikulo 3 hanggang 4. Tormat kasala at iyon kapatid. bayan. Gaya kung umalis tayo sa palasyo, kaya kung paninawakan ang iyong kamay, huwag kang matakot. Malaki na ang dulot sa iyo ng droga. Sinisisi ko me